Sa paalala ko lang po ito sa lahat ng mga O F W sa buong mundo. At huwag natin ibigay lahat sa pamilya natin yung kinikita natin. Okay, magtira tayo para sa sarili natin guys. Kasi isang inspirasyon sa buhay ang nangyari sa sarili ko. At huwag natin iubos lahat yung kita natin sa pamilya natin. Na bigay dito, bigay doon. Lahat ng paghingi nila guys, control at huwag natin iubos lahat yung tiwala. At saka, ito ay nangyari na sa akin at isang uh, paalala sa lahat ng O F W. Kailangan mag-ipon.